So ito mga katiga po, ah, isang mapagpalang araw po ulit. Ayan, uh, welcome to my vlog. For today's video po ay uh, magtitibaw ulit tayo ng ating kitang. So dito tayo lumagay. Ito lang banda sa malapit. So sana mayroon tayong huli. Kapag kanana rin ako dati dito sa lugar na to, kaso wala pa tayong nahuli. Medyo taas na yung araw. Tingnan natin, tanghali na. Shoutout po sa lahat ng viewers at subscriber natin. Ayan, marami pong salamat at uh, naka one K subscriber na tayo. Kahit papano eh, naabot na rin natin. Sobrang tagal. Ayan. So sa lahat po ng viewers natin ha, subscriber, marami pong salamat. Parang hindi nagalaw yung ano natin ha. Ayan ang mga katiga po yung ating uh, ayan. Ito lang natin sinala. Sana may huli tayo. Grabe. Malalim tong lugar na to mga katiga po. Napakalalim nito. Grabe, malalim. Sobrang lalim. Sana meron tayong huli sa lugar na to. Meron pang mga pain. Meron mga buhay na pain. Minsan lang talaga tayo siniswerte. Bihira tayong makahuli ng uh, marami-rami. So kadalasan pa isa-isa. Minsan pag minalas pa zero. Uh, sana ngayon kahit uh, isa lang okay, meron na. Sana meron tayo kahit isa.
Kadalasan may huli tayo dun sa fish trap natin. At dun na rin tayo nagkukuha ng uh, pamain natin. Sobrang lalim yung ano mga katigapo. Sobrang lalim ng ano natin, ng lugar na to. So ito yung lugar na malalim. Pero may mga pain. May pain. Ayun. Mga pain na buhay pa. Ano, meron tayong mahuli kahit isa lang. Oh, tagal-tagal na rin tayo hindi nakakahuli. Napakalalim ng area. So buhay yung mga pain natin mga katigapo. Parang hindi nagalaw yung ano natin. Puro buhay yung pain. Puro buhay yung pain natin. Wala lang na wala lang nagpaparamdam. Wala lang nagpaparamdam mga katigapo. So, sana may huli tayo kahit papaano. Hindi pa tayo nakakahuli dito ng uh... oh, parang may huli tayo mga katigapo ah. Ay, may huli tayo. May huli tayo, may gumagalaw. May gumagalaw.
Palus. Lunok. Palus. Palus oh. Oh. Oh, huli tayo. Yes. Buhay pa siya. Ngayon lang ako nakahuli dito mga katigapo ng palos sa lugar na to. So medyo malaki-laki na siya konti. Hindi niya na kayang putulin yung tamsi natin. Dahil kung makikita natin, oh, lunok. So lunok siya. Pero hindi niya na kayang putulin yung tamsi natin. Oh, so kasi kung uh, kaya niyang putulin yung tamsi natin yan, putol na yan. Ayan, kahit pa paano meron tayong huli. So meron tayong huli kahit pa paano mga katigapo. Makahuli rin tayo sa lugar na to. First time kong makahuli dito sa lugar na to ng uh, palus. Maraming uh, pain, maraming buhay na pain tayo. Ayan, malaki. Pwede nang maiulam. Pwede na, medyo uh, good size na yung uh, huli natin palus. Kaya lang hindi tayo nakakahuli ng uh, talagang mga malaki. So hirap na hirap tayo makahuli mga katigapo ng malaki. Hirap tayo makahuli ng malaki. Pero okay na yan kahit maliit. At least uh, hindi tayo na zero. Akala ko wala tayong huli. Walang nagpaparamdam kanina. Ah, hindi lang pala gumagalaw, siguro pagod na. Ah, ito paano nakadali tayo. Ito yung first time na huli ko sa lugar na to ng palos mga katigapo. Ito makikita nyo, oh, may mga pain, mga buhay pa yung pain. Batik siya. Batik yung kulay niya. Batik yung kulay. Kadalasan pag palos yung huli natin mga katigapo, ah, Buhay. Pag uh, palos yung huli natin. Kasi yung palos matibay sa tibay sa tubig, tibay sa ilalim. Hindi katulad ng mga dalag. Lalo na kapag uh, snake turtle. So madali silang mauubusan ng oxygen. Wala na yatang kasama. Kasama. Wala na. Ito na sa bato natin. Ano pa? Wala na. Yung bato natin. Buti na lang uh, nakaisa tayo mga katigapo. Ito na lang natin garahe yung uh, bangka natin. Bangka. Nakagaraheng malaki. Buti na lang nakahuli tayo. So hirap tayo makahuli ng malalaki. So kadalasan uh, ito na yung pinakamalaki. Uh, isang kilo, dalawang kilo. Medyo kalakihan na rin. Uh, kasi sa area na pagkakanaan natin mga katigapo ay napakalalim. Uy. Ayan. Ayan. Ah, ah, ah. So, ayan, grabe agad oh. Oh. Pag pumulupot na, lumalabas na yung kulay puti. Ayan oh. Yung kanyang uh, padulas. So, na kaya iniingatan kong uh, pumulupot. So, baba tayo. So, marami pong salamat sa lahat. At kahit papaano ay uh, umabot na tayo ng uh, one K subscriber sa YouTube. Yan, uh, siyempre sa Facebook natin, uh, medyo di pa rin tayo pinapalad ng magandang content. Uh, yung viewers natin medyo mababa pa at saka sa YouTube. So try lang tayo, try. Baka sakaling uh, palarin tayo.
So at least uh, ang hanapin na lang natin ay kaunti na lang sa YouTube channel. So yan, uh, sana mga katigapo, uh, pag napadaan naman sa inyo yung channel ko, uh, huwag niyong kalimutang i-like, subscribe and share yung video natin yan. Uh, tayo po ay nagtatry sa YouTube. So ngayon eh kukunin muna natin yung huli natin dahil medyo mailap pa at uh, malakas pa yung kahit papaano yung huli natin yun. So sinerte tayo kahit papaano yan. So iisa lang yung huli natin. So hindi niya na kayang putulin yung tamsi kahit uh, lunok. So hindi pa naman siya kalakihan. So kapag malaki kasi mga katigapo na, minsan napuputol na yung uh, tamsi pag malaki. So kailangan na uh, gumamit ng uh, medyo maganda-gandang uh, yung uh, parang uh, tamsi na medyo alambre yung tawag dun. So maghahanap tayo nun. Kaya lang sa panahon ngayon hindi pa tayo napuputulan ng tamsi. So ibig sabihin wala pang malalaki na kumakagat. So hanggang dito lang muna yung video natin mga katigapo dahil uh, uuwi pa tayo, akit pa tayo. Wala akong lagayan. Wala tayong lagayan. So bibit-bitin na lang natin. So ayusin muna natin yung bangka natin.